Ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol sa nabili kong dalawang kaldero. Ano ang iluluto ko o unang iluluto ko sa dalawang kaldero? Ano nga kaya ang pwede kong iluto sa dalawang kaldero? Ayan po, itong isang kaldero at itong isang kaldero. Ano ang iluluto ko sa kanila kaya? Sabi ko po. Ayan po, may nagdala po dito ng isang pata. Medyo malaki din po yan. Pinakahugas ko na po. Ayan, pinakabanlaw-banlaw ko bawat sulok, bawat singit. Kasi po ay baka sino-sino ang humawak dyan. Baka nilangaw yan. Tsaka po ayan no, may tinta pa po, yung parang violet. Yung seal sa matadero. Ayan po. Tapos po, ang gagawin ko, bababad ko pa dyan. Ulit-ulit na banlaw kasi malabo pa ang tubig. Ayan, nabaluktot po sa planggana kasi hindi kayang iunat. Ang lagay po niyan ay hindi ko kayang putol-putulin. Ano ang gagawin ko pag di ko kayang putol-putulin? Naisip ko po ang tulad ng dati kong ginagawa. Pag di ko kayang putol-putulin, ay ganito po ang ginagawa ko. Ipakikita ko po sa inyo. Ayan ay bagong kaldero. Ayan, binabad ko yung karne, oh. Nagpula-pula pa ang tubig. Ayan, buo ko po siya ilalagay sa kaldero. Nakabaluktot din. Buo ko po siya ilalaga. Kasi hindi ko kayang putulin. Ganyan po ang ginagawa ko. Pag nabili na hindi na putol-putol, lalaga ko po din na gano'n, na hindi putol-putol. O, ayan po ang isang kaldero, halagang seven hundred forty-four ninety-five. Nabili ko po yan na five hundred. Ayan pa po, wala pa po siyang laman. Itong isang kaldero, nabili ko eight hundred forty-nine ninety-five, nabili ko ng seven hundred. O, Naty Remigio YouTube. Yan po, papalambutan ko muna siya dito sa isang kaldero. Hindi ko pa po alam ang gagawin kong luto, basta papalambutan ko lang siya. Ayan, naisip ko na po, magagamit ko na yung dalawang kaldero. Hinati ko po yung pinalambot na pata at ayan, pinutol-putol na ng mister ko yung karne. At ginawa ko ng dalawang lutuan, isang sinigang, isang pinaksiw. Gusto po niya kasi sinigang. Ay sabi ko, mapapanis agad yun pag di naubos. Ngunit masusunod din siya sinigang. Masusunod din ako, paksiw.
Ala nga lang pong gulay ng mga dahon-dahon, sitaw ang ilalagay ko, tsaka may isang repolyo dito na maliit. Ayan po, dalawampung, dalawang luto. <laughs> Dalawampu. Dalawang luto na ang aking magagawa. Sabay na malulutuan ng aking dalawang kardero. Para naman po napakarami ng aking iluluto. Makikita nyo po. Mamaya bubuksan ko yung loob ng kardero. Ayan po, nung kumukulo na po, hindi ko na po pinakita yung pagluluto. Ayan, nung kumukulo na oh, halos one-fourth lang po siya sa kardero, yung sinigang. O, yun naman pinaksiw din. Ganun din, halos one-fourth din po. Eh sabi ko, at least ay nalutuan sila ng sabay. Ng sinigang na pata ng baboy at paksiw na pata ng baboy. Ayun po, unang luto ko sa aking mga bagong bili na kaldero. Meron din po akong binili na talyasi. Ala pa akong alam na iluluto doon. Saka na lang po iyon. Ito muna ang aking mga kaldero, ang aking ipinakikita sa inyo. Sinigang na pata ng baboy at paksiw na pata ng baboy. Yan po. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga nag-iiwan ng bakas, sa nag-share. Maraming salamat po sa hindi nag-i-skip ng ads. Thank you!